Magandang araw mga kaibigan. Tunghayan po natin ang ikaapat na kabanata ng ating kwento. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Nakatingin si Laika sa kanyang kapatid na payapang nakahimlay sa puting kama. Maputla ang mga labi nito at unti-unti nang naglalagasan ng buhok. Madalas sabihin sa kanya ng kapatid na sana kapag natulog ito, ay masilayan pa siya nito. Napasinghot si Laika, tanda ng pagluha nang maalaala ang madalas na sabihin ng kanyang ate Mean. Kung ako ang papipiliin, ayoko pa sanang mamatay. Gusto pa kitang makapiling na matagal, Laika. Gusto kong makita na ikakasal ka at magkakaroon ng maraming anak. Kapag ganoon na ang paraan ng pagsasalita ng ate Mean niya, ay napapaiyak ang dalaga. Kung maaari nga lamang, ay umatungal siya sa harapan nito at sabihin hindi rin niya kayang mabuhay nang wala ito. Dalawang buhay maisasalba mo, Laika. Una ay ang kapatid mo. Maliligtas mo siya sa kanyang maagang kamatayan. At ang huli ay si Elias. Paulit-ulit na nag-flashback ang mga katagang iyon ni Clarissa sa utak niya. Ilang gabi na rin hindi siya makatulog na maayos ng dahil doon. Subalit hanggang ngayon ay wala pa rin siyang desisyon sa paghaharap nila mamaya ng kanyang amo. Buhay pa ako, Laika. Huwag mo muna akong iyakan. Nakangiti na saad ng kapatid niya. Ate naman. Nakangiting bumangon sa pagkakahiga si Mean. Hindi namalayan ni Laika na kanina pa pala gising ang kanyang kapatid. Alam ko hindi magiging madali sa akin ang pag-alis ko kung ganyan ka palagi. Paano kung mawala na ako? Lagi ka na lang bang iiyak? Pinahid ni Laika luhang bumasa sa magkabila niyang pisngi. Ganoon talaga ang buhay. Kailangan nating tanggapin na nakatakda na tayong umalis. Huwag ka magsalita ng ganyan, Ate Mean. May paraan pa para mabuhay ka. Mapait nang ngumiti si Mean. Ano namang paraan? Ang sumailalim sa mamahaling operasyon?
Oo. Laika, alam ko. Hibang na ang taong papahiram sa atin ng malaking halaga ng pera para sa operasyon ko. Kung meron man tiyak na, mabubuhay nga ako. Pero pareho naman tayong mamatay sa pagkayod sa trabaho para lang mabayaran yun. Huminga ng malalim si Laika. Tatanggapin niya ang alok na tulong ni Clarissa kahit pa nga ba hindi niya rin tiyak kung makakaya niya ang pinapagawa nito. Humingi ako ng tulong sa lingkod bayan sa mga T V at radio station natin. At sinuwerto na, meron dalawang mayaman na wiling tumulong sa atin. Nanlaki naman ang mga mata ni Mean. Ginawa mo yun? Tumango siya at tuluyan ng napaiyak. Kahit kailan talaga ay hindi niya kaya magsinungaling sa kanyang kapatid. Gusto pa kitang mabuhay, Ate Mean. Laika, kapatid ko. Sa unang pagkakataon, magmula nang malaman ni Mean na may sakit ito, ay ngayon lamang niya nakitang umiyak ang kanyang kapatid. Shh! Iniyakap niya ito. Ngayon ka pa ba iiyak, ate? Ngayon pa may pag-asa ng makasungaw sa atin? Ginulo ni Mean ang buhok ng dalaga. Luha lang yun ang pasasalamat sa Diyos, Laika. Dahil binigyan niya ako ng isang mapagmahal na kapatid. Alam ni Laika na ang kasiyahan ng kapatid ay hindi tulad ng kasiyahan nasa kanya. May bahid na pangamba ang sayang iyon. Pangambang baka hindi maganda ang kalabasan ng pagpayag niya. Isa lamang ang hinihiling ko, Missus Bautista. Wika ni Laika matapos niyang ipaalam na payag na siya sa gusto nitong mangyari. Ano yun, Laika? Magiliw ngayon ang babae. Hindi pa man ay bumabalik na muli ang pag-asa nitong hindi masisira ang matagal na plano. Wala ho kayong sasabihin sa kapatid ko tungkol sa agreement natin ito. Pinalabas ko sa kanya na dalawang mayaman taon tutulong sa amin. Sinabi ko lamang kay Ate Mean na gusto ng mga ito na huwag malaman pa namin kung sino sila. Ngumiti naman sa kanya si Clarissa. Iyon lang ba? Kung gayon, iaayos ko na mga papeles ni Mean. Sa ibang bansa ko siya ipapagamot. Sa ibang bansa? Oo, Laika. Ayaw mo ba nun? Mas magiging tiyak ang kaligtasan niya kung doon ipapagamot ang kapatid mo. Pero hindi ho ba masyado ng malaking pera magagastos niyo? Hinawakan ni Clarissa ang kanyang kamay at saka pinisil. Huwag mong alalahanin ang bagay na yon.
Maliit na halaga lamang iyon kumpara sa ilang milyong ari-arian na mapupunta sa akin kapag nagtagumpay ako sa planong ito kay Elias. Nais sana niyang sabihin sa dalaga. Naisip din ni Clarissa na kung nasa poder nito ang kapatid ng dalaga, ay may paglalaban ito sakaling umayaw siya sa usapan. Pero iha, huwag kang mag-alala sa gastusin ko. Ang intindihin mo ay ang pinapagawa ko sa'yo. Napalunok na lamang si Laika. Ang parteng ito ang kinakatakutan niya. Paano kung hindi niya makaya? Anong gagawin sa kanya ni Clarissa? Relax, Laika. Madali lang to. At napakasimple lang. Marahan lang siyang napatango kahit gustong tutulan ang sinabi nito. Ang una mong gagawin, ay kailangan mag-stay ka sa bahay. Palalabasin natin kay Elias na stay-in assistant kita. At ang pangalawa naman, kapag naroon ka na, ikaw na ang bahalang gumawa ng paraan para makalapit sa kanya. Mariin siyang napapikit. Ngayon pa lamang ay gusto na niyang umurong sa kasunduan. Makaharap niya pa lamang si Elias, ay nanginginig na ang tuhod niya. Iyon pa kayang balakan niya ito ng masama. Lord, tulungan niyo po sa anak ko. Dalangin ng dalaga. Muling pinisil ni Clarissa ang nanlalamig niyang kamay. Huwag ka mag-alala, Laika. May mga tao naka-assign para umalalay sa'yo. Paano kung... kung nahirapan ako ilapit ang sarili kay Elias? Isang ngiti ang pinakawala ng kanyang kaharap. Marami ako nakitang katangian mo na tiyak na magugustuhan ni Elias. Hindi nalalayo ang karakter niyo noon ni Pia. Simple, mahinhin, at higit sa lahat, may magandang mukha tulad ng isang anghel. Pero hindi ako mahal ni Elias, kundi si Pia. Ibig sanang sabihin ni Laika. At ang pangatlo mong gagawin, ang pinakaimportante sa lahat. Magbibigay ako ng party kay Elias. Titiyakin ko na malalasing siya sa gabing iyon. At saka ka papasok sa kwarto niya. Ano ang gagawin ko pagkatapos? Relax. Tatabihan mo lang siya sa kanyang kama. Kailangan mapalabas natin kay Pia na may nangyari sa inyong dalawa ni Elias. At ako na ang bahala sa babaeng yun para mapapunta siya sa kwarto ni Elias. Pero paano kung hindi maapektuhan si Pia sa plano natin? Paano kung ituloy pa rin niya ang pagpapakasal kay Elias? Ano na mangyayari sa kapatid ko? Huwag kang mag-alala. Minsan na kami nagkausap ni Pia at sinabi niya sa akin noon na kung muling mauulit ang pagkakaroon ni Elias sa ibang babae, sa panahon naghahanda sila ng kanilang kasal, ay iiwan niya ito.
Matama ng isip ang dalaga. May ideyang pumasok sa isip niya sa sinabi ni Clarissa. Kaya ba binalak ni Clarissa na pailin ng babae si Elias dahil alam nitong hindi tutuloy ni Pia ang kasal kapag nangyari yun? At pero bakit? Hindi sapat ang dahilang ibinigay sa kanya noon ni Clarissa kung bakit ayaw nitong matuloy ang kasal ng dalawa. Ramdam ni Laika na meron mas mabigat na dahilan si Clarissa. Subalit kung anuman iyon, ay wala nang balak pa ang dalagang alamin iyon. Dahil ang importante sa kanya ngayon, ay magagawa niya ng paraan ang operasyon ng kanyang kapatid. Ayusin mo na ang sarili mo, Laika. In three days, ay aalis na kami ni Mean. Ako na ang personal na mag-aasikaso sa kanyang operasyon. Kailan ho kayo babalik, ma'am? Babalik din ako kagad. Pero maiiwan dun si Mean. At kapag okay ang business natin, tayo mismo mag-uuwi sa kapatid mo pabalik dito. Anong gagawin niyo kapag hindi tayo nagtagumpay? Makahulugan siyang tinitigan ni Clarissa. Magtatagumpay ka, Laika. At yun ang kailangan. Elias, nakikinig ka ba? Hinawakan ni Pia sa kamay ang binata. Ha? May sinasabi ka ba? Biglang binawi ni Elias ang tingin kay Aris na kasalukuyan naglalaro. Ang sabi ko, bukas na makukuha yung aking gown, pati na rin yung tuxedo mo. At sa makalawa naman yung sa mga abay natin. Wala sa loob na napatango-tango na lamang si Elias. Ganun ba? Okay, sige. Bukas ay cancel lahat ng lakad ko at sasamahan kita. Huwag na, Elias. Magpapasama na lamang ako kay Tita Clarissa. Sasama ko, Pia. Ipasyal na rin natin bukas si Aris. Muli nitong binalik ang pagmamasid sa kanyang anak. Ngayon naman, ay abala na ang bata sa panonood ng T V. Ikaw ang bahala. Tanging tugon ni Pia. Lihim nitong pinagmamasdan ang binata. Tila wala naman sa pinapanood ang atensyon ni Elias. Alam ni Pia na may gumugulo sa isip ng binata. Ihatid mo na kami ni Aris. Hapon na kasi. Bakit ba hindi na lamang kayo dito matulog ngayon? Huwag na, Elias. Dadalaw kasi sina Sam at Miko. Tukoy nito sa mga dating kasamahan sa ospital ng San Miguel. Bakit ba kailangan mo pang bumukod ng tirahan? Malaki naman tong bahay, Pia. Elias, hindi ba napag-usapan na natin to? Hiwalay muna tayo ng tirahan hanggat hindi pa tayo nakakasal. May sarili akong dahilan kung bakit gano'n ang gusto ko. Sana igalang mo ang kagustuhan kong yun.
Okay, sige, naintindihan ko. Kumain na muna kayo rito bago kayo ihatid pa uwi. Kapuwa na patingin ang dalawa sa bungad ng main door nang marinig nila ang pagtikhim ni Clarissa. At ganoon na lamang pagkagulat ni Elias nang masilayan ang kasamang babae ng madrasta. Ang babaeng hindi niya maintindihan kung bakit ayaw mawala sa kanyang isip kahit isang beses pa lamang sila noon nagkita. Akala ni Elias ay tuluyan na niyang nakalimutan si Laika mula nang huli niyang puntahan ito sa bahay. Pero muling nabuhay ang kakaibang damdamin sa kanyang puso nang masilayan ngayon ang dalaga. Anong sabi mo, Tita Clarissa? Dito natitira si Miss Mendoza? Ulit ni Elias matapos sabihin ni Clarissa na stay-in assistant ito si Laika. Narinig mo sinabi ko, Elias. Siya nga pala. Laika, nais ko pakilala sa'yo si Pia, ang fiancé ni Elias. Alanganing ngiti ang sumungaw sa mga labi ni Laika. Hindi pa man, inakakaramdam na siya ng pangonsensya. Nagsalubong naman ang paningin nila ng binata. Kunot ang noo nito at halatang hindi gusto ng binata ang pagtira niya roon. Daddy, nagugutom na po ako. Hindi po ba tayo kakain na? Ang munting tinig na iyon ang umagaw sa atensyon ni Laika. Napatingin siya sa batang kinalong ni Elias. Okay, honey. Go to Yaya Melinda. May pagkain siyang inihanda para sa'yo. Saad ng binata sa kanyang anak. Kamukhang kamukha ni Elias ang bata. Halos wala nga nakuha ito kay Pia. Hindi maiwasan ni Laika ang mapatingin kay Clarissa. Nagtatanong ang kanyang mga mata, subalit binaliwala lang ng babae ang makalugwa niyang tingin. Ibig niya sanang itanong dito kung bakit pinagdududahan nito ang anak ni Elias kay Pia. Tita Clarissa, mauna na kami sa dining room. Nagugutom na kasi ang bata. Sige, iho. Ipapakita ko muna kay Laika ang kanyang magiging kwarto. Wala na sa harapan nila ang tatlo, ay saka pa lamang nakuha ni Laika ang magtanong. Ma'am, don't tell me, umuurong ka na sa usapan natin, Laika. Alalahanin mo, handang-handa ng iyong kapatid at hindi pa man ay umaasa na siyang walang sagabal sa kanyang operasyon. Natigilan naman ang dalaga. Paano pa nga ba niya magagawang umurong sa kasunduan nila? Tahimik na lamang na sumunod ang dalaga. Isinantabi niya ang pag-alinlangan at inisip ang magandang mangyayari sa kanilang magkapatid kapag natapos ang trabahong iyon. Magawa kaya ni Laika ang pinapagawa ni Clarissa? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.